Ma, ma, papa-hospital tayo. Papayag ka na? Okay na sa'yo? Mag-uusap na kami, maghanap kami ng tutulong sa atin, ha? Magpa-ospital. Kakayanin mo yung procedure. Ha? Masasurvive mo yun, di ba? Ha? Hindi ka pa na sumusuko, di ba? Kaya mo pa? Oo nga. Kaya mo pa? Kahit malayo yung biyahe, kaya mo? Mabiyahe tayo. Salita ka nga. Ha?
Hmm.